Malalaki, oh. Malalaki. Ayan. Ito, lalaki ng lapo. Lapo. Ito, maganda bisugo. Ganda ng bisugo, oh.
150 kilo dyan, boss.
Magkano kilo bisugo? Magkano tumpok dyan? Magkano tumpok? Ito. Saka malaking lapo.
Ay, anim, kilo ba to?
Ito, 6 na kilo. Bisugo. Bisugo huli. Ayun, good morning po at isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan, at ngayong umaga ay papasyal tayo doon sa may bintana ng mga isda at ating update tayo sa mga presyo ng isda ngayong umaga. Ayan. At bago ang lahat, i-shoutout po sa lahat ng ating mga silent viewers at sa mga solid subscriber. Ayan. At solid supporter. Ayan, may girl shoutout po sa inyo lahat. At lagi tayo mag-iingat. Ayan. At sa lahat po ng mga comment sa ating video, ayan, may girl shoutout po sa inyo lahat. At mamig shoutout din tayo mamaya. Ayan. Tara, samahan niyo ako umaga. Let's go. May paparating pa, titignan natin anong isda ang huli nito. Kaya magkano lahat yung hawak mo na yan?
Dos.
Ah, dos. May hipon kasama. Ayan. Ano kaya isda ito? Malaki ah.
Salamat.
Malaki tampal, masarap yun oh.
Yoko, yoko. Hindi natin ko lang lima sa kapit. Anim din, andito.
Lapo. Malalaki oh. Malalaki. Ayan. Mali. Bagaong. Lapis. Tsaka bakoko. Ayan oh. Halo-halo na ito. Talakitok. Tsaka malaking lapo.
Ay, anim, kilo ba to?
Ito, 6 na kilo. Bisugo. Bisugo huli.
Kaya boss, masarap ang sigang. Sabaw nyo.
Ayan. May isdang kitang at saka tandain. Oh. Masarap. Sariwa-sariwa. Ito, bisugo, sinasali. Maraming isda ngayon, marami. Ayan, kalat ang isda. Ayan. Ito, malaki malaway. Ayan.
47, 10, 8,
Puro malaway, mas malaki sa kabila, oh.
45, 45.
Ito.
Oo, ito.
Malaway. Gato po. 150, malalaki kasi.
Ano, 120 oh.
Doon, 120.
Oo. Ilan oh?
Lalaki ng malaway, masarap. Kalamansi, may sabaw. Ayan, nabili na. Yung maya-maya dun, oh. Maya-maya, malaki. Daming isda. 130 raw tumpok sa ano, malaway. Malaki, maya-maya. Pagaw. Magkano ang malaway mo? Magkano tumpok?
Jeep, muna mo 150.
Ah, 150 dyan. Pare-parehas ang presyo ng ano, malaway. Merong 150, merong 130. Dito bakoko. Tsaka bisugo dito. Magkano sa bisugo? 150. Ayan. Puro bisugo na, dami. Dami bisugo. Bisugo. Kabayas, yan, daming isda, oh. Ayun na.
Ay, 130 na lang kayo.
130 na lang.
130 na lang, boss. 130 na lang.
130 lang balot, oh. Mura na yan. Daming bisugo ngayon. 130. Magkano tumpok sa hipon?
200, medyo mataas ngayon. Kamayas, ito maganda oh. Pangatin. Ginto, ginto. Magkano tumpok sa ginto, ginto? Ah, 100. Yan, mura, 100. Ito, mga malaway. Malaway. Dami-dami. Ito, maganda hipon, no?
Yan, ipon sir.
Hipon, hipon. Ito, malalaki. Bulik. Ito, lalaki ng lapo. Lapo. Ito, maganda misugo. Ganda ng misugo, oh.
150 kilo dyan, boss.
Magkano kilo misugo? Magkano tumpok dyan? Magkano tumpok?
Yan, 250, 200 na lang yan, oh.
100.
Yo, 150, boss. Oh, 150.
150.
Oh, 140, kumuha na kayo.
Ay, balik kami ah. Ayun mga kamike, at nakapag-update na tayo doon sa ating mga bagsakan ng isda doon. Ayan, at shout out tayo. Ayan, mega love shout out po kay Clouds TV Kaulap. Ayan, mega love shout out. At kay Baroski TV. Ayan, mega love shout out. At kay Kajuni TV, shout out. At kay Chris TV, shout out. At sa Gawa ni Tatay, shout out. At kay Gualberto, ayan, mega love shout out sa iyo. At sa iba pa natin mga viewers, mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan. At shout out po kay Marlos Adventure. Ayan. At kay Paring Boy Peralta, mega love shout out din. At kay Joel and Karen, ayan, mega love shout out sa inyo. Kamusta na kayo dyan? Ayan, at sana ay lagi tayong nakasubaybay sa mga vlog ni Ka Myke TV. Ayan, at sa lahat ng walang sawang sumusubaybay po pala kay Ka Myke TV, mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan, sa ating mga solid supporter natin dyan. Ayan. Ayan, nakapag-update na nga tayo. At shout out din po kay Kahilab. Ayan, mega love shout out sa iyo bro. Ayan. Ayun, at hanggang sa muli po. At bye-bye na po, Ka Myke TV.